Hats are 5. You get a bunch, I'll give you a discount.
Yeah, let me see it. Come out.
20, 20. Good morning. 20, 20.
Nagbabawi ako na.
Cinco.
Hats are 5. You get a bunch, I'll give you a discount.
Yeah, let me see it. Come out here. Let's reassess.
No, no quiero nada. Sí. Sí es. Está. Está en la casa, ahorita no estamos en la casa, sí, andamos haciendo un mandadito. Estamos en el mercado. Sí.
Oh boy.
Solo otra chiquita tenés.
Maybe one more.
Cinco. Seis.
Si me llegara a saber, amor, si me llegara a saber unos taquitos como para esto, para la
So, what's up mga ka-deal? Yung deal ko this Saturday, nitong nakaraang Saturday ay pumasok ako nang hindi ko hinihintay yung mga nakapila na. So, nagbayad ako ng entrance, mas mahal yung entrance na regular na ikaw ay pipila at 9 o'clock AM magbubukas. Tapos, yung magbabayad ka ng mas mahal, kahit na anong oras, mas maaga eh. Nakasulat doon sa entrance na 7:45, pero ako dumating ako doon ng 7:30, pero pinapasok pa rin nila ako. So ayun na.
Kaso akala ko wala akong deal, sayang lang yung pagpasok ko, pero di ba nakikita ninyo ay yung mga tools na nakuha ko. So sinegregate ko lang. Isa-isahin ko lang. Meron akong nakuhang ito ay ginagamit sa mountain bike, yung sa fork seal. So yan, may nakuha ko nan. Pero I think ibebenta natin ito. Tie range, yan for sasakyan. And then hindi na ako patatagalin ha. Pero ito, mga drill bits, marami yan. Ito pala, nakuha ko ng $20 kasama na yung table tennis na maliit, set ng Korean na pang-serve sa mga sidings, and then meron akong ipapakita yung Panda robot yon. Mahal pala yon, and then sikat na sikat yun noon. Pero nakuha ko yon, yung Panda robot na yon, ng kasali na doon sa $20 or 1,000 pesos. Etong mga tools. Etong drill bit pa lang yan, marami yan mga kadil. Kapag titignan mo dito, konti lang. Pero drill bit na marami po ito. So, yan pa lang, bayad na ako. And then, may mga kasama diyang, yan, yung mga screws. Flat screws. Yan. So, yan oh, ang dami nila. From small to large sizes. Ito, ang gusto ko. Yung mga iba, sinantabi ko na yung mga metric, yung mga parang hindi natin ginagamit dyan sa Pilipinas. Pero ito yung may mga malalaki. Yan, yung socket. Alam nyo ba kung bakit ko kinuha agad-agad ito? Kasi nung tinignan ko yung name niya, Craftsman, Stanley, at saka meron yung isa. Nakalimutan ko eh. Branded siya. So, yung mga socket na yan, kasama ito, oh, yan. Tatlong bag ito eh. Mabigat. Nasaan yung isa? Ito, yung mga maliliit. Yan. Lahat ng mga yan ay mga socket. O, tingnan niyo, deal na deal yan for 1,000 pesos. Kasama na yung mga iba. Ito, mga screws. Ito naman ay yung martilyo, tapos yung mga plies, different plies. Open, yan. Yan. Tingnan ninyo. So, bawing-bawi na yun. Yun ay sa paborito nating si Pancho. So, yan yung nakuha ko sa flea nitong Saturday. Pero wait, ipapakita ko nga muna yung Panda Robot. Siya. Ito siya mga kadil, yung Panda Robo Panda pala. Robo Panda. Yan. Ito yung Robo Panda. May box pa yan. Teka lang, teka lang. Yan. Kung titignan mo doon, oh, new, hindi pa nagamit yan. At meron siyang baby panda na free. Yan. I-check nyo doon sa YouTube. Ito ay kinagigiliwan noon. Ito pa, yung 2016 yata pa ito.
Pero ito po ay educational yata. Pwede mo nga i-company. Company yung parang kasama mo. Yan. Yan. Robo Panda.
Touch my tummy if you want to play games.
Technologically advanced, personality enhanced.
You're really good at this. Give me five.
RoboPanda comes with his own friend.
Hey there, Teddy.
So, yun yung deal ko noong Saturday mga ka-deal. Tanong na naman, as usual, is it a deal or no deal?